Hiking. So, andito kami sa pinakatuktok.
Yan, hello guys. Ayan ang one oh one. Hindi kita. Hindi gaano kita. Ayan siya. Ayan siya.
Ayan ang view.
View ng one oh one City. Ganda no? Lahat ay kita.
Ayan, umiikot eh.
Ayan guys. Tara go. Malayo pa ba?
Diyan lang. Tapos kabila. Yung inanuhan ni Ate Oli. So, punta tayo sa kabila, guys. Sobrang ganda ng view. Ang space.
Yan guys yung tower na nakikita na. Be, ano? Pwede ba tayo pumakyat dyan? Ay, sarado. <laughs> Signal yan, di ba?
<laughs> Pinas lang. Signal.
Signal ba yan?
Tower.
Yun yung one oh one. Blurred kasi ano. Yun guys. Yung Grand Hotel. Hmm. Ganda. Buong city ng Taiwan. Ganda dito. Bita, sa, ba, sa New Year dito tayo.
Sabi ko nga sa kanila, eh, pwede tayo dito kasi nakaharap talaga sa one oh one.
Hindi naman to sinasagot eh.
Yun ba?
Ganda. Ang buong city.
Yan yung Taipei one oh one. So foggy ngayon. So, hindi siya masyadong dahil makulimlim at mahangin. So, ayan ang aming weather.